Ah, walang nakalagay na tatay sa PSA birth certificate mo, pero gamit mo ang apelyido ni Papa. Pwede pa bang mag-apply ng passport? Ang sagot, depende, kasi kung sa PSA mo, walang pangalan ng ama, o ibig sabihin sa illegitimate ka under the law. At kung gamit mo ang apelyido ng tatay mo, pero wala namang legal basis, ayun na nga, red flag yan sa DFA. Pwedeng ma-delay ang passport application or worse, ma-deny. So anong dapat gawin? Option 1, check kung may affidavit of acknowledgement or legal adoption papers noon. Kung meron, dalain mo sa DFA. Option 2, file for an correction or an RA 9255 affidavit. Kung ikaw ay minor noon at pinagamit lang ang apelyido, kailangan ipaayos ang PSA mo para malegitimize ang paggamit ng apelyido ni Papa. Option 3, magpa-DNA test at magpa-legitimation kung kasal na ang parents mo ngayon. Lahat ng yan, legal process. Hindi na tinatanggap ng DFA ang simpleng affidavit lang. Kaya bago ka magpa-appointment sa DFA, i-check muna ang PSA mo. Tugma ba ang pangalan sa lahat ng documents? May legal basis ba ang apelyido mo? Kung hindi, ipaayos muna sa PSA. Ako si Miss Brightside, ang chismosang may purpose. May ganitong issue din? Mag-comment ka below at i-follow mo ko para sa more passport tips.